Ang N B A ang pinakasikat at pinakamalaking liga ng basketball sa mundo, kaya naman hindi na tayo magtataka kung bakit lahat ng mga Filipino ay nakatutok sa ligang ito palagi. Bilang isang basketball religion country ay hindi natin matatanggal na ang Pilipinas ay isa sa mga top supporters ng National Basketball Association. Pero mas magiging proud tayo at mas magbibigay ng suporta kung may mga kapwa tayo mga Filipino na talagang nirerepresenta ang bansa sa biggest basketball league sa mundo. Pag-usapan natin kung gaano ka-proud ang mga personalidad ng mga ito sa N B A at kung gaano rin tayo ka-proud sa kanila sa Filipino basketball or N B A fans. Well, ang una ay ang Filipino-American player na si Jalen Green. Sobrang daming nanghinayang sa player na ito para sa Gilas at isa na ako doon. Late na kasi nang mabigyan ng pansin ng six foot four athletic guard ng Houston Rockets. At dahil sa rule ng FIBA na before sixteen years old ay dapat may passport ka na ng bansang irirepresenta mo, ay hindi na pwedeng makalaro sa Pilipinas si Jalen. Nakadagdag pa sa kawalan ng pag-asa ni Green para sa Gilas ay ang paglalaro nito sa Team U S A, kung saan ay napabilang pa ito sa mga top player ng U S. Hindi naman sa minamaliit ko ang Gilas, pero Team U S A is Team U S A, hindi ba? Kahit sino naman siguro. Pero ganun pa man ay hindi nakalimutan ni Green ang kanyang pagiging Filipino-blooded player, at maliban sa ilang beses na pagpasyal niya sa Pinas ay dala-dala niya ang Pilipinas palagi sa N B A. Nakaka-proud isipin na kahit na hindi one hundred percent Pinoy si Jalen Green ay aware ito at tanggap niya na may dugo siyang Pinoy.
What's up, y'all? It's Jalen Green. Really excited for Filipino Heritage Night. You don't.
Sunod ay walang iba kundi si Jordan Clarkson. Sa isang video ni Clarkson kung saan ay main topic ay ang mga tattoo meanings nito, ay may parte kung saan ay may tattoo ito na related sa ating watawat.
That's another tattoo I got on my chest too. Uh, it's my grandmother. The Filipino flag is like flying over it.
Well, meron o walang tattoo ukol sa Pinas si Clarkson ay hindi big issue yon dahil matagal na nating alam kung gaano ka-espesyal ang Pilipinas kay Clarkson at sa buong pamilya nito. Kahit one hundred percent palagi ang Pilipinas kapag tumapak si J C sa N B A court, dahil maliban sa may dugo siyang Pinoy ay mas pinakilala ni Clarkson ang Pilipinas sa buong mundo, lalo na sa N B A noong naglaro ito at irepresenta nito ang ating national team na Gilas Pilipinas. Maliban sa mga players ay may mga coaches din tayo talagang idinala at idinadala pa ang pagiging Pinoy sa N B A. Props kay N B A champ coach at head coach ng Miami Heat na si Coach Erik Spoelstra dahil sa pagkilala sa pagiging Pinoy nito. Sobrang proud si Coach Erik sa kanyang lahing pinanggalingan. Pero aside kay Coach Erik ay meron pa tayong proud to be Pinoy sa N B A na kasama sa coaching staff ng isang N B A team. Ito nga ay walang iba kundi ang former Gilas Pilipinas captain at P B A M V P na si Coach Jimmy Alapag. Si Coach Jimmy ay bahagi na ng coaching staff ng Sacramento Kings bilang isang player development coach. Mula sa pagiging assistant coach ng affiliate team ng Kings sa N B A G League ay na-promote ito bilang coach sa kanilang N B A team. Well, hindi na siguro dapat natin pambigyan ng question ang pagiging proud ni Coach Jimmy bilang isang Pinoy sa N B A dahil halos buong career as a player ay nakatatak na sa kanya ang Pilipinas kahit sa mga parte ng mundo ito dumako. Sa ngayon ay meron tayong active at kilalang limang personalidad sa N B A, tatlong mga players at dalawa sa coaching job. Another reason kung bakit mananatili ang suporta ng mga Pinoy sa N B A.